Pero natatakot ako na nanloloko siya. Kaya't pinanood ko pa ng kaunti. At labis akong nagulat. Ano ang nakakagulat sa iyo? Putang inang Vuong Hang. Dati, nakulong siya dahil sa paggawa ng pekeng gamit. Ngayon, puro pekeng programa ang ginagawa niya. Pang-akit lang ng views sa internet. Kumikita sa hindi patas na paraan. Pero iba na ito ngayon. Natuklasan ko ang Le Dynasty Porcelain. Sabi ni Toy Vuong Hang peke raw ito. Pero sa tingin ko, hindi mukhang peke. Kaya, naparito ako para ipatingin sa iyo. Mali. Mali, mali. Chairman Jiang, nagkakamali ba ako ng tingin? Hindi. Ang ibig kong sabihin ay, ang Le Dynasty Porcelain ay lubhang mahirap na pekain. Ang mga ordinaryong tao ay hindi kayang gumawa ng pekeng produkto na may ganitong kalidad. Kaya ang ibig mong sabihin ay, ang tasa mula sa panahon ng dinastiyang Le ay tunay. Bagamat hindi pa tiyak na matukoy ng eksakto. Pero malamang na totoo ito. Bukod pa riyan, kahit peke man ito, ang gantong klaseng peke, napakahalaga rin ito. Tanggang Vuong Hang talaga. Paano niya nagawang basagin ang tunay na bagay na ito? Ginoong Vuong, hindi ba't peke lang ang mga bagay na ito? Diyos ko! Tama, ang mga bagay na ito. Peke talaga. Pero ang mga pekeng ito, may konting halaga rin. Kung nasa kamay namin ito, sa kamay ng mga eksperto sa anti-gang bagay, Ka- kaunti man lang, may konting halaga pa rin ito. Ganyan mo siya babasagin. Hindi ba't sayang naman?
Tama ka, Maria. Huwag kang magmadali. Gayunpaman, pumirma na ako ng kasunduan sa ari-arian kay Luktan. Kung seryosohin natin, ito ang mga personal na gamit ni Luktan. Paano kung mag-claim siya ng kabayaran? Anong kinakatakot mo? Peke lang naman ito. Diyos ko, Ginoong Vuong. Sabihin mo, magkano ang halaga ng set ng porselanang tasa na ito? Nagkakahalaga lamang ito ng ilang daang dolyar. Akala ko malaking halaga. Ilang daang dolyar lang ito. Basta't makipaghiwalay si Luktan sa iyo, babayaran ko siya ng sampung beses pa. Diyos ko, ang mga larawang ito, mga kabayo ni Tuhong. Ang hipon ni Tethatch. Ang kalabaw ni Linim. Ang tigre ni Tantien. Ang mga larawang ito, posibleng totoo rin ang lahat ng ito. Luktan. Sa tingin ko, hindi ka pinaniniwalaan ng pulis na ito. O kaya ipasundo kita sa tatay ko. Kung may trabaho ka, magtrabaho ka na lang. Ito, dot ako na ang bahala. Hindi na kailangan. Hintayin natin ang traffic enforcers. Ipaliwanag na lang natin sa kanila ng maayos. Huwag kayong aalis. Kinuhaan ko ng litrato ang makina ng sasakyan mo. At ipinadala sa team. Ayon sa ulat ng team, ang V twelve engine mo. Hindi lang ito ang pinakabago. Higit pa riyan, ito ay military grade. Alam mo ba kung ano ang ibig Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng military grade? Siyempre alam ko. Alam mo na, tapos ginamit mo pa ng sarili mo. Ako ang nag-research nito. Bakit hindi ko pwedeng gamitin? Paano mo nasabing ikaw ang nag-research? Bakit hindi mo sinabi agad? Ikaw ba ang gumawa ng rocket? Ang pinakabagong rocket propulsion engine. Ako talaga ang nag-imbento nito. Tama. Ako ang saksi. Totoo ba ang sinasabi ninyong dalawa? Kamusta ka? Ikaw ba ang nagbago ng walang pahintulot sa military engine? Oo, pero legal ang mga pagbabago ko. Ikaw ba ang asawa? Ikaw ba ang asawa niya? Hindi. Ako at si Luktan ay. Ikaw ang pangatlo. Lalong hindi. Pulis, pakinggan mo muna ako. Hindi na kailangan magpaliwanag. Kung may sasabihin ka, sa presinto na lang natin pag-usapan. Dalhin mo sila.
Diyos ko, lahat ito ay tunay na antigo.
都是真的。
Lahat ba talaga ay tunay? Oo, sigurado ako ng siyamnapu't siyam na porsyento. Peke lang ang mga bagay na ito. Vuong Hung, kung hindi mo ikinahihiya, pwede mo na rin kunin ang mga pekeng porcelain na yon. Para hindi na namin itapon. Sino to? Hindi nakikita ang mukha, siguro ay ang may-ari ng bahay na ito. Dapat mong tawagan agad si Vuong Hung. Tawagan agad si Vuong Hung. Tanungin mo kung nasaan siya. Opo. Ang mga larawang ito, peke rin ito. Kahit na maganda ang mga ito. Ang kabuoang linya ay medyo magaspang ang mga larawang ito. Wala itong halaga kundi ilang daang dolyar. Mga karaniwang dekorasyon sa bahay. Hindi ako taga-kolekta ng basura. Yun lang, hindi ko na ito ibebenta. Ano, bakit mo naman hindi ibebenta? Ang peking bagay na ito na nagkukunwaring tunay. Pananatilihin lang para manloko ng tao. Ay, tama ka, si Aling Lei. Ang talino mo talaga. Siyempre naman. Kung ganun, magpresyo ka. Ituturing ko na lang itong gawaing mabuti. Bibilhin ko lahat ng ito. Tingnan mo at magpresyo ka. Lahat ito ay basura lang naman. Buti na lang at pumayag kang bilhin. Para na rin itong tulong sa atin. Nuyen. Nuyen. Payag ka ba, Nuyen? Hindi pwedeng ibenta. Mga personal na gamit ito ni Luktan. Hindi natin pwedeng basta ibenta ang mga ito. Notam. Huwag ka nang gamulo pa. Nakalimutan mo na ba kung bakit tayo nandito? Pero, tumigil ka na. Tumawag si Luktan sa akin. Luktan. Tanungin natin siya. Ano ba ang tinatanong mo? Hello, Luktan. Ikaw. Sino ka? Ano? Pulis. Sinabi mong dinala si Luktan sa presinto. Tao po, ikaw ba ang asawa ni Luktan? Ano po ang nangyayari? Ang asawa mo, siya ay pinaghihinalaang nagtatago ng mga advanced na kagamitang militar. Sa ngayon, kailangan naming patunayan ang pagkakakilanlan ng asawa mo. Mangyaring pumunta sa istasyon ng pulisya upang makipagtulungan sa investigasyon. Hello. Nandyan ka pa ba? Nagkakamali kayo ng tao. Hindi ako ang asawa ni Luktan.